Ang sisipag naman ng mga anak ko.
Tay!
Mano po?
Mano po, Tay?
Upo muna po kayo, Tay. Alam ko pong pagod ka galing sa trabaho.
Salamat, anak. Asan ang nanay nyo?
Andun po sa kusina, Tay. Nagluluto ng ulam natin.
Sigurado ako, masarap na naman ang ulam na niluto ng nanay nyo.
Opo, Tay. Masarap po magluto si nanay, kaya po tumataba si ate. <laughs>
Hoy, ba't ako? Palibhasa kasi, ganyan ang katawan mo. Ang bagal mo kasi kumain.
Kaya nga ate, nauubusan mo ko ng ulam. <laughs>
Anak, ikaw ang lalaki. Kaya dapat kumain ka ng maayos para lumaki ang katawan mo.
Kumakain nga ako, Tay, pero unti lang. <laughs>
Bakit hindi mo gayahin si ate mo? Bukod sa mabilis tumangkad, mabilis pang tumaba. <laughs>
Tay naman, masarap po kasing kumain. Si nanay po kasi may kasalanan.
Oh, bakit ako na lang pinag-uusapan nyo dyan? At ano yung sinasabi mo?
Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit paulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab. Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang G R four Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng three to five minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, three in one na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.
Ako na lang pinag-uusapan nyo dyan. At ano yung sinasabi mo, Rysel, na akong may kasalanan?
Nay, di ba po masarap po kayo magluto? Kaya kasalanan niyo po kung bakit ako tumaba. Yun po ang ibig kong sabihin.
Ah, akala ko kung ano na ang kasalanan na nagawa ko. Kayo talaga.
Mahal, ano nga pala niluto mong ulam?
Siyempre masarap. Ang paborito niyong adobo at gulay.
Wow, Nay! Sigurado po, mapapasarap na naman po yung kain namin.
Oo naman anak, sinasarapan ko palalo para mas lalong lumakas ang pangangatawan ninyo at para hindi kayo magkasakit.
Tama yan. Kaya nga hindi ako kumakain sa ibang kainan kasi mas gusto ko yung luto ng nanay nyo.
Hmm, binobola mo na naman ako.
Hindi, totoo yun. Maswerte ako na may pamilya akong madadatnan gaya nito. May mabait na asawa at marunong pang magluto at may magandang anak at masisipag at matatalino. Saan pa ako makakita ng ganyan? Kundi dito lang sa sarili kong pamilya.
Oo naman, ginagawa din namin lahat para sa haligi ng tahanan namin. Ikaw ang nagpapakapagod sa paghahanap buhay sa labas, kaya sinisigurado namin sa pag-uwi mo, magpapahinga ka na lang dito.
Yun ang gusto ko sa inyo. Kaya nawawala yung pagod ko kapag umuwi ako dito.
Tara na, nakahain na ako ng pagkain sa kusina. Kain na tayo.
Tara na, mga anak. Mga anak, papasok muna si tatay. Ah, habang bakasyon nyo, tulungan nyo palagi si nanay nyo, ha?
Opo, Tay. Ganun nga pong ginagawa namin. Para po hindi po mahirapan si nanay.
Tama yan, anak. Alam nyo naman na mas mahirap ang trabaho ni nanay nyo dito.
Kami na po ang bahala dito, Tay. Basta mag-ingat po kayo sa trabaho nyo.
Sige anak, mag-iingat ako para sa inyo. Sige, alis na ako.
Tay, ingat po!
Tyron, ipagpatuloy na natin tong ginagawa natin. Tapos mamaya, tulungan natin si nanay.
Sige po, ate.
Nay! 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 Bakit po? Masama po ba ang pakiramdam nyo?
Oo anak, napagod siguro ako sa paglalaba kahapon.
Siguro po, pagkatapos niyo po maglaba kahapon, naligo po kayo agad.
Oo nga anak eh. Ganun na nga ang ginawa ko.
Nay, kukuha po ako ng gamot nyo.
Sige anak, salamat.
Tawagan ko lang po si tatay.
Saglit lang anak. Huwag mo na itong ipaalam sa tatay mo. Konting sakit lang ito ng katawan. Alam mo naman ang tatay mo, baka magulat na lang tayo. Nandito na yon. Pag pinaalam mo na may sakit ako.
Sige po, Nay.
Nay, ito na po yung gamot nyo.
Maraming salamat mga anak. Mabuti na lang nandito kayo.
Nay, di ka po namin pababayaan. Lalo na po pag ganyan na may sakit ka.
Hayaan nyo. Mamaya lang, gagaling na ako. Kailangan kong gumaling para hindi mag-alala ang pamilya ko sa akin. Lalo na ang mga anak ko.
Basta po, Nay, magpahinga lang po kayo dyan. Kami na lang po ni Tyron ang bahalang kumilos dito.
Kaya mo bang magluto, anak?
Opo, Nay. Di po ba tinuruan niyo na rin po ako noon?
Oo nga pala. O sige, gusto kong humigop ng mainit na sabaw, anak.
Sige po, ipagluluto po kita ng sinigang, Nay.
Sige, ate, tulungan na kita.
Sige, Tyron, tara.
Maraming salamat mga anak. Maswerte talaga kami ng tatay nyo na may anak kami na katulad ninyo.
Wala po yun, Nay. Dapat lang po natulungan namin kayo. Kahit sa murang edad namin, natuto na kami magtrabaho. Para po may katuwang kayo. Tulad po niyan, kung hindi po kami natuto sa gawaing bahay, kapag may sakit po kayo, wala pong mag-aasikaso sa amin dito.
Tama ka nga anak. Kaya kampante kami ng tatay nyo. Lumaki kayo ng masipag at matulungin sa amin. Huwag sana kayo magbago mga anak ha.
Hindi po, Nay. Buong buhay po namin kayo pagsisilbihan at aalagaan pag tumanda po kayo.
Maraming salamat mga anak. Halika kayo dito.
Sige po, Nay. Ipagluluto ko na po kayo ng sinigang.
Sige anak, sarapan mo ha.
Opo, Nay.
Tara na, ate.
Tara.
Wow! Sisipag naman ng mga anak ko.
Mano po, Tay?
Mano po, Tay?
Asan ang nanay nyo?
Andun po sa kubo, Tay.
Sige, pupuntahan ko. Mahal! Oh, mahal. Ano nangyari sa'yo? Oh, mainit ka ah. Masama ba pakiramdam mo?
Oo, mahal. Masakit ang buong katawan ko.
Uminom ka na ba ng gamot mo?
Oo. Tapos na kanina.
Kaya pala yung mga bata ang nagluluto kasi may sakit ka.
Oo. Nagkusa sila na magluto.
Mabuti naman, maaasahan talaga ang mga bata.
Oo. Tinuruan ko kasi sila para kapag hindi tayo makakilos, gaya nito, may sakit ako, may katulong tayo sa mga gawaing bahay.
Para din naman sa kanila yun. Dapat talaga matuto sila habang bata pa. Upang sa ganun, madali lang sa kanila ang trabaho.
Kaya nga mahal, napakaswerte natin sa mga anak natin.
Siyempre, swerte din kami sa'yo dahil napakabait mo at maalaga sa amin.
Ganon din naman kami sa'yo. Napakaresponsable mong tatay.